Lumibot sa iba't ibang provincial hospital si Pangasinan Provincial Administrator Melicio Patague the Second. Kanyang pakay, matiyak ang maayos na sistema, organizational structure, collection drive at mainspeksyon ang mga infrastruktura sa mga provincial hospitals.
On innovating, we keep on evolving as an organization, as an institution. Ket uh, ammoyo ni Governor Monmon, haan nga maibusan apo ti idea no kasano tayo nga ma-improve ti panagserbi tayo pa iti kaprobinsyaan tayo.
Maliban dito, ininspeksyon din ang mga medical equipment at mga isinasagawang pagkukumpuni sa ilang pasilidad ng mga pagamutan. Pagdating sa Dasol Provincial Hospital, sinalubong agad siya ng mga empleyado ng ospital at kanyang kinumusta ang kalagayan ng mga ito. Dito, ipinakita ng mga opisyal ng pagamutan ang natanggap nilang bagong anesthesia machine mula sa pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the Third.
Ito po, yung dati po naming operating room. Kung makikita nyo po, yung kesame, tanggal-tanggal yung ilaw, tapos po, old, very ano po yung mga uh, obsolete na po. Nan po yung anesthesia machine na nasira. So, hindi na po namin nagamit kasi busted na po yung kanyang tube. So, next po, then nung nag-request po ako, thank you so much po sa Province of Pangasinan. Mabilis pong mag-act, mabilis pong magbigay ng request. Dumating po yung aming anesthesia machine and operating table and operating light. So, nandyan na po siya ngayon.
Ibinida naman ng Bolinao Community Hospital ang pagkakaroon ng libreng konsultasyon sa mga biktima ng animal bites. Ito'y sa pamamagitan ng e-konsulta ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program o M A I P.
Dami din namin, sir, din po ang animal bite. Kasi po yung animal bite natin, uh, na may free po tayo dyan through e-consulta, through M A I P. Uh, andyan po ang aming animal bite as high as four hundred twelve. The reason why we have a lot of uh, animal bite ay malaki, malakas po kasi yung awareness ngayon na pag nakagat ka o na ano, punta sila agad sa hospital para magpa-check up agad. Hindi gaya ng dati, bin-, ini-snap lang nila kasi kala nila kagat-kagat na. Tapos nakita nila, siyempre may free pa na ano, willing na po.
Nakatakda pang umikot si Patague sa iba pang pagamutan sa probinsya para malaman ang kondisyon ng mga ito at matiyak ang paghahatid ng dekalibreng serbisyong medikal sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.